So, paano kaya ang life forms sa ibang mga planets? Magiging katulad ba ng mundo natin ngayon o sobrang iba? May mga nagsasabi na dahil sa concept of convergent evolution, kung pareho ang environmental conditions, baka makakita tayo ng animals at plant-like organisms na familiar sa atin. Sa dimly lit planets, baka lumaki ang mata ng mga creatures para masipsip o ma-extract ang extra light, parang mga nocturnal mammals dito sa Earth. May mga tao na nagsasabi na posibleng magkaroon ng human-like organisms sa ibang planets. Pero ang existence ng ganitong organisms ay parang unlikely dahil sa sobrang komplikado at unique ng chain of events na nagpuproduce sa atin. Pero hindi natin ito pwedeng i-rule out.